Magandang araw po sa ating lahat, pagpalain tayo ng Diyos. Sa ating pong pagninilay ngayon mula uh, sa ikasampung kabanata ng Mabuting Balita ayon kay San Juan, ngayon pong araw na ipinagdiriwang din natin ang, ang Linggo ng Mabuting Pastol at pandaigdigang araw ng mga tawag o bokasyon, ay sinasabi sa atin ni Jesus na kilala siya ng kanyang mga tupa at uh, um, kilala niya ang kanyang mga tupa. Napakagandang isipin, no, na meron palang nakakakilala sa atin ng lubusan, na higit pa sa ating sarili ang pagkakilala niya sa atin, no? At ito ay walang iba kundi ang Panginoong Diyos, ang ating Panginoong Hesukristo. At ito ay upang tayo gabayan katulad ng mga tupa, no? At tayo ding lahat tulad ni Jesus ay tinatawag na maging mumunting pastol sa mga kapwa natin tupa, no? Hindi dahil perpekto tayo, wala naman taong perpekto, kundi dahil sa kinakailangan na sa kabila ng ating karupukan, sa kabila ng ating mga kahinaan, eh tayo ay magsikap na mag-akayan, no? Sino pa ba ang magtutulungan kundi tayo, no? Na bumubuo ng bayan ng Diyos, ng kanyang kawan, no? Napakaganda na sinasabi ni Jesus na walang makakapag uh, uh, pahiwalay sa atin sa Kanya. Yun lamang nga kapag ang mismong tupa ang ayaw ng pasakop sa pastol. At yun po ay nangyayari kapag ang tao ay nagkakasala. Kaya lagi natin hilingin sa ating Panginoon, sa ating pastol, sa ating mabuting pastol, no? Na sana tayo ay uh, tulungan sa kanyang uh, uh, kawan upang tayo ay hindi maging pabigat sa Kanya. Napakagandang isipin na tayo ay mga tupa, meron tayong sinusundan. Napakaganda sa buhay kung meron tayong direksyon, meron tayong pakay, meron purpose yung buhay natin. At ang pinaka-purpose ng buhay natin, walang iba kundi si Jesus. Walang iba kundi ang ibigin ng Diyos at ibigin ng kapwa. Sapagkat ito ang tinuturo ni Jesus, ang umibig sa Ama at ang umibig sa ating kapwa-tao, no? Sa ating uh, uh, pinagdiriwang din ngayon, ipagdasal natin ng mga tao na marahil ay tinatawag ng Diyos sa iba't ibang mga tawag, no? Hindi lamang sa pagpapari, pagmamadre, pagiging relihiyoso o pagiging relihiyosa, o paglalaan ng buhay sa Diyos bilang laiko, uh, kundi sa tawag din sa pag-aasawa, no? Magandang isipin natin na napakaraming mga tinatawag, yun nga lamang eh, yung tinatawagan, no? Kinakailangan makarinig din, kinakailangan maglaan ng panahon. Ano ba ang tawag sa akin ng Diyos ngayong araw na ito? Paano ko siya uh, mapaglilingkuran bilang tupa? At paano din ako magiging uh, uh, tagapagdala ng mensahe ng Diyos, ng pahatid ng Diyos sa aking kapwa-tupa, na sana sa aking, uh, sa ating uh, pagsisikap na sumunod kay Jesus ay ating madala din ang ating kapwa-tao patungo sa Kanya. Pagpalain tayo ng Diyos.